Ikapitong utos, huwag kang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon. Kirida, kabit, number two, mistress, relasyon.
Terry!
Huwag mo ko materi-teri! Yung tanong ko ang sagutin mo. Are you fucking my husband?
Minsan! Buntis ako kay Dave. I'm sorry, Terry. Nagkataon lang.
Tama na, Monique. Huwag ka nang magmalinis, ha? Naputikan ka na eh. Nagmamalinis ka pa. Lagi mo na lang akong inuunahan, Monique. Lagi mo akong inaagawan. Anong ginagawa niyo? Saan kayo nagpupunta? Anong tawagan niyo? Babe, sweetheart, honey.
Terry, iniiwasan ko na siya.
Gusto mo paniwalaan kita?
Well, kung gusto mo ng katotohanan, I'll give it to you. Handa raw siyang hiwalayan ka.
Ang sama mo. May paayo-payo ka pa sa akin. Terry, gawin mo to. Terry, gawin mo yan. Aagawan mo lang pala ako ng asawa. Ipokrito!